Topic natin, paraan para hindi kayo tumanda. At ipapaliwanag ko bakit tumatanda ang isang babae at ang tao. Alam niyo po, sa pag-edad natin, numinipis ang ating balat. So, mas natutuyo din. Kaya mas nagkakaroon tayo ng wrinkles. Ito ay dahil sa araw. So, ang dahilan ng lahat na ito ay araw. So, ito po ang paliwanag ng American Academy of Dermatology. So, kapag twenty hanggang thirty ang edad natin, makikita nyo ang ating noo, nagkakaroon na yan ng konting linya kapag kayo ay mae-expose palagi sa araw. Tapos dyan magsisimula na kasi meron tayong mga facial expression o yung pagkumukunot ang noo natin, ngumingiti tayo. So dito sa ating gilid ng labi. So yan yung mga expressions. Tapos kapag laging puyat, nagkakaroon din ng eye bags. Kapag thirty hanggang forty na ang edad natin, mas kita nyo na yung mga lumalalim na itong mga wrinkles na ito dito sa gilid ng ating bibig, sa pagitan ng kilay, at doon sa ating noo. Kasi paggalit, pagngiti, pagtawa, yan yung mga lagi nating ginagamit na mga lugar. At kapag edad singkwenta na, makikita natin talagang malaki na ang pinagbago, mas lumalim na yung ating mga wrinkles at halata na. Pero meron pa naman tayong magagawa. Habang kayo ay bata, may magagawa pa kayo. At kung edad fifty na kayo, meron pa rin mga pwedeng gawin. Kapag may araw, lagi nag-e-expose sa araw kapag kayo ay edad twenty, so mag-, nagkakaroon na ng damage sa ating balat. Yung, pero kapag twenty ka, edad twenty, mas marami ka pang collagen, mas gumagana pa yung dugo, yung sirkulasyon. So, kita mo, maraming collagen at yung daanan ng dugo ay mas maganda ang pagdaloy. Kapag thirty na o edad thirty na tayo, kumonti na itong mga collagen na ito. Kaya nakikita ninyo, nagsisilabasan na yung linya. Pero hindi pa siya malalim. Pero kapag edad forty na, dahil sa init nga ng araw, mamumula na ang iyong balat. So, lalabas na yung ating mga dark spots, mamumula na dito sa ating pisngi, tsaka parang mas dry na ang ating balat. At kapag edad singkwenta, talagang tuyo, nanunuyo na ang ating balat. So, nawawala na yung moisture. Tapos, ang konti na ng collagen, halos wala na. Tapos, yung ating mga ugat, numipis na rin. So, makikita nyo talaga yung pagbabago. Kaya, habang bata kayo, simulan nyo na ang pagprotekta sa inyong kutis.
Ito ang mga pwede natin gawin. Number one, marahang paghilamos. Kailangan twice a day ang paghihilamos. Pero kung kayo ay napawisan maigi, maghilamos pa ulit kayo gamit ang mild soap. Marami pong mild soap na mura-mura dyan sa ating mga tindahan. Pumili po kayo ng gusto ninyong brand. Any brand, hindi po kailangang mahal. Any brand pwede po. Basta mild soap ang gagamitin. Wag na ho kayong gumamit ng mga bimpo. Kamay lang ho, daliri lang ang ating gagamitin. Tapos tutuyuin natin ng marahan. Tsaka kayo maglalagay ng moisturizer. Sa pagpili din ng mga sabon, tignan nyo ano ba ang type ng inyong skin. Dry skin, makikita mo dyan, dry talaga. Ah, mas matuyo dito sa inyong pisngi at sa inyong noo. Yung mga oily skin, kita nyo dyan sa T-zone, talagang eh, laging na, parang nagmamantika dyan. Tapos ganun din sa inyong mga pisngi. Merong mga tao, combination. Pagdating sa T-zone, oily sila, pero pagdating dun sa pisngi, dry sila. At meron naman normal skin. So, swerte yung mga normal skin. Yung mga sensitive skin, ito, dapat gumamit tayo o habang bumibili tayo, non-comedogenic, for sensitive skin, hypoallergenic, yun po yung mga pipiliin yung mga skincare products. Number two, magsuot po tayo ng sunglass kasi para maiwasan yung mga linya sa pagitan ng ating mga kilay. Kasi kapag masyado maaraw, hindi ba kunot tayo ng kunot? So kapag kumukunot tayo, ah, magsisimulang lumalim yung mga linya dun sa ating pagitan ng kilay, gayon din sa ating noo. So para maiwasan yung mga fine lines din sa pagitan o sa gilid ng inyong mata. Kasi nga pag lagi naaarawan, very sensitive dito sa gilid ng ating mga mata. So dyan nakikita agad yung mga linya. Number three, gumamit po tayo ng sunblock o sunscreen. Kailangan yung sunblock nyo, minimum S P F thirty, pero pwede po yung mga fifty, mas maganda po. Pag nag-sports, meron nga mga seventy. Kasi protection mo yan against ultraviolet B. Kasi yung B na yan, ah, sinisira niya yung unang layer ng ating skin. Pero ang ultraviolet A hanggang sa dermis o pangalawang layer ng skin natin, kaya niyang maabot at dyan magsisimula yung ating mga wrinkles. Number four, gumamit po tayo ng moisturizers, lotions, bath oil, lalo na pagkatapos maghilamos at maligo. Ilagay po ma- mabuti yan. Kasi ang maganda dito sa ating mga moisturizer, ang trabaho niya may barrier. So, maganda siya against mga harsh chemicals. Humectants, gusto niya yung tubig papasok dun sa inyong kutis. Emollients, ayan, ayaw mong palabasin yung mga tubig dun sa iyong katawan. Eh di ba nga ang problema kapag umiidad tayo, sabi ko nga, mas dry ang skin natin, mas numinipis, dun magsisimula yung mga fine lines.
Anong brand daw ng moisturizer gusto?
Oo. Marami pong brands dito sa atin sa Philippines, sa Pilipinas. Hindi ho kailangang mahal. Any brand, basta basahin nyo moisturizers. Ang dami po. Ah, depende po sa budget nyo. Kung kailangan nakasachet para unti-unti ang paggamit, okay lang po yan. Mga Pond's, Olay, lahat po. Ah, L'Oreal, lahat po yan. Basta depende sa inyong mga, sa inyong budget, maganda naman ho lahat yan. Tapos, ito pa ang next nating tip. Sa pagpili ng skincare, anti-aging skincare products, tignan nyo po muna. Basta hindi ho nagko-cause ng, sabi ko nga, any brands out there, basta mura, kaya ng ating bulsa, pwede pong nakasachet, nakabote, kung ano man ang lalagyan. Basta wag lang ho ninyong mafe-feel na parang nasusunog yung inyong balat. Wag parang mahapdi, wag parang nasusunog. Tsaka ang tip natin sa paggamit ng produkto, kasi minsan nga, mga dalawa or tatlo ang kailangan nyo, isa para sa buong muka, isa eye cream. So isa-isa ang paggamit kung bago, kung bagong bili ninyo. One product muna, hintayin nyo for a week. Pag wala kayong naramdaman, idagdag nyo yung ikalawang produkto. So ganun po, doon nyo malalaman kung hiyang itong mga produktong in-, ito sa inyong kutis. Tapos, lagi nga nating sinasabi, kain ng masustansyang pagkain kasi kailangan natin yung mga vitamin C, E, B three o yung niacin at mga antioxidants din mula sa gulay, prutas, at kailangan din natin yung mga omega three fatty acid galing sa mga lamang dagat. So, kailangan natin berdeng gulay, iba't ibang kulay ng ating gulay at prutas, carrots, yung mga berdeng talbos, avocado, maganda ho talaga yan sa ating balat. So, mara-, maswerte tayo, marami dito sa Pilipinas. Mani, kailangan din natin. Mga buto ng kalabasa, tokwa, tofu, soya, tapos green tea. Maganda ho lahat yan sa ating katawan, gayon din sa ating kutis. Siyempre, ano pa yung kakainin natin para hindi tayo umidad agad? Kasama din dyan yung luya, tapos ah, yung mga pampalasa natin, garlic, sibuyas, kamatis. Uminom ho tayo ng sapat na tubig kasi kapag tuyot o dehydrated tayo palagi, eh talagang mangungulubot ang ating balat. Kasama na rin ho yung mga prutas na nagbibigay ng maraming tubig katulad ng mga melon, ng mga pakwan, at isama na rin ho natin yung mga berries. Kung ano lang ho yung mga berries na mura na galing dyan sa Baguio, katulad ng mga strawberry, aratiles, yung mga ganyan ho. Kung ano yung mura sa ating palengke. Tapos, ah, syempre magtatanggal ng makeup kada gabi bago matulog, lalo na tamang haba ng tulog. Kasi kailangan hong mahaba-haba ang tulog natin, kundi palalim ng palalim ang ating eye bags. So, pagkain, tulog, ehersisyo. Kailangan ng ehersisyo para gumana o umikot yung sirkulasyon ng dugo sa ating kutis. So, para gusto natin, di ba, yung mamula-mulang mga kutis. Tsaka alam nyo, pag edad natin, bawat age bracket natin, may kanya-kanyang problema. Nung tayo ay kabataan, nung fifteen hanggang twenty-five years old tayo, oily, so problema natin dyan, ah, nagkakaroon tayo ng tigyawat. Pero pag nandun na tayo sa twenty-five to thirty-five, yan, sabi ko nga sa inyo, nagsisimula ng magkaroon ng linya. Tapos, thirty-five to forty-five, may wrinkles na. Tsaka, nagkakaroon na po ng dark spots o yung mga tinatawag nating freckles. Pag edad forty to fifty, eh doon, mas lalalim na yung ating mga wrinkles at mas dadami yung ating mga age spots o yung tinatawag na freckles. So, pag twenty years old tayo, simulan nyo na pong maglagay ng moisturizer. Lagi kong sinasabi, moisturizers, lotions, mapababae, mapalalaki, sanayin nyo na po ang inyong mga anak. Ah, pili na ho kayo sa merkado kung ano yung inyong mga gagamitin. Tapos kumain ho tayo ng mga masustansya, vitamin C, vitamin E, tapos yung mga antioxidants nga, B three, kaya pwede ho in form of multivitamins, pero mas maganda kung talagang sa tunay na pagkain, sunscreen, exercise. Kung pwede yung trabahong mapipili ninyo ay huwag sa ilalim ng araw. Pero halimbawa ho, yung hobby ninyo ay talagang gusto nyo na sa ilalim ng araw, maglagay na lang ho tayo ng maraming sunblock. Kung gusto nyo yung mga surfing, biking, yung mga ganong mga sports, eh, mas kailangan nyo po ng sunscreen at sunblock. Kapag age thirty na tayo, yan. Okay naman po maglagay ng foundation, pero laging magtatanggal ng makeup. Yan. Tuloy-tuloy po ang paggamit ng sunblock at saka ng moisturizer. Kasi kain na rin ng maraming collagen kasi kumukonti na nga ang collagen. Marami po, paa ng manok, yung mga sabaw ng mga buto-buto, sabaw ng baka, ng baboy, ng chicken. Yun ho yung source ng natural collagen. Hindi ho natin kailangan bumili ng mga mahal na collagen.
Ah, pag yung nabili nyong produkto may retinol, yes, okay po ang retinol kasi mas ine-enhance niya yung paggawa ng collagen. Pag forty years old na tayo, dito importante yung eye cream kasi sabi ko nga, lalalim na yung wrinkles sa, pa, sa ating mga, kasi very sensitive at manipis yung balat sa mata. So, doon nyo kailangan talaga yung eye cream. Pero kahit twenties, pwede na ho kayong maglagay ng eye cream. Mas ine-emphasize ko lang po kapag edad forty na tayo. At kasi pag ngiti nyo, makikita nyo mag-, naglilinya. At pag edad fifty na ho tayo, mas gusto natin yung mga mas malalapot na yung mga produktong ginagamit natin. Kasi very dry na yung ating skin, lalo na kapag nag-menopause. So, kailangan malalapot na oils, creams, ang i- gagamitin natin. Less na po yung retinol kasi, so basahin nyo kasi mas nakaka-dry na yan ng skin. So, yan lang po, hindi kailangang mahal, pero simulan na nating umiwas sa araw at gumamit ng mga moisturizers and lotions. Salamat po.